Hi guys, maayong buntag ninyong tanan. Ngayon guys, ito na yung ito na jong yung pinaka kuan namo na sad day guys, kay monguli na mig Korea, balik na pod mig Korea karong araw na to guys. Mamayang mga andiyan mga two P M yung flight namin pabalik ng Korea. eleven P M na yan guys. Yan na yung way papuntang airport. Yan, makikita nyo na yung bubong ng airport guys.
Bye bye, Bohol Tata.
Tsaka kanang makita na pod ninyo ang mga, ang tower.
또 나는 또 다음에 만나.
Yan. Ito na yung way pa loob sa ano Panglao International Airport.
이거는 방라우, 내 생각 방라우는 호텔 비슷하게 다 호텔 거랑 호텔 만들었네. 여기 앞에. 어, 조금 방라우 호텔 앞에도 있다.
Ayan na guys, niabot na jud mi sa Panglao International Airport. Pila na kami guys para makapasok.
조종아.
Sobrang lungkot na ng ano, kahit hindi ako halatang malungkot pero naisip ko pa rin yung <laughs> sarap pa talaga magstay sa Bohol talaga. Yan guys, andyan nakapasok na yung luggage namin. Yan, naka-check-in na din yung luggage namin. Pina-check-in na namin agad yung luggage para ano, wala nang aberya. Yan guys, may natira pa akong mangga. Hmm. Kinain ko na muna kasi bawal sa loob naman. Timing mga one P M guys, niabot na jud ang ano, plane na Jeju Air. Daghan jud ang mga Korean na namasyal guys. Yeah. Giputol na ganina ning video, grabe pero ang daghana in taon nila oy. Kining Jeju Air guys sa isang araw kay mobiyahe ni sila og kaduha man. Isa ta sa tanghali, isa din sa madaling araw, mga twelve, twelve A M sa umaga, uh, madaling araw dadating tong Jeju Air. Balikan. Sobrang dami talaga guys nila. Ang hilig na nila mamasyal ngayon sa Bohol. Puro mga Korean lang yan guys. Habang nagwiwiting kami guys, malapit na kaming papasok yan. Pumila na naman kami. Pa, para makapasok na sa plane. Hey, habang ako naglalakad dito, medyo talaga naisip ang sarap pa mamasyal. Pero no choice ka na kasi kailangan mo nang mobalik ngadto sa Korea. Kay naay pasok manggod niya ang mga anak guys. Yan. Ako lang mag-isa dito na Pilipina guys. Ang mga kasama ko, puro sila mga Korean man.
Kung may mahalo man guys na Pilipina, isa minsan wa kasi mga Korean na lahat na lahat ng pasahero guys.
비둘기가 들어가서
Wala pa gaanong nakapag-asawa ng ano ng mga Koreano nakatira sa Bohol. Kung naa isa man lang dalawa pero dugay dugay manggod pumanguli pod. Oy mga pasahero na Pilipina diri sa Bohol. Yan. Ako lang Pilipina dyan. Pauwi, pabalik. Ako lang gihapon. Yan guys, time na namin two A M, two P M talaga flight namin guys. Yan, palipad na kami papuntang uh, Incheon International Airport. Bye bye!